Ang tanong ni Omaru ay, ano ang mas gusto mo? Yung kinakain ka o yung dinadaliri ka? So yun ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga ba ang gusto ko? Siyempre pareho. Gusto ko yung kinakain ako at dinadaliri ako. Gusto ko yung kapag kinakain ako at sarap na sarap na ako, papasukan pa ng daliri para mas sumarap. So sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.